Sa kuha ng C C T V na ito bandang alas tres trenta ng madaling araw noong September thirteen, makikita ang lalaking ito na nakaputing t-shirt na pilit binubuksan ang isang roll-up door ng isang stall sa unang palapag ng Maharlika Livelihood Center. Gamit ang barena, nagawa niyang buksan ang roll-up door. Pagpasok, umakyat ito sa mga stante at kinuha ang isang bag at saka sumibat. Yun pala, tinangay na nito ang higit tatlumpung libong piso na kita ng tindahan at checking nagkakahalaga ng one hundred eleven thousand pesos na nakasilid sa bag.
Hindi ko alam kung paano siya nakapasok dito. Mm. Tapos yun, Saturday ng umaga, nalaman ko na lang na tumawag sa akin yung mga kasamaan ko na wala na yung mga bag na mga collection, mga, uh, mga I Ds, mga ganon, yung mga documents na nasa bag, na tatlong bag yun eh. Nakaka-dismaya na imbis na pambili ng mga stock, wala na.
Nang panoorin ng may-ari ang C C T V, napag-alaman niyang dati pala niyang empleyado ang lalaki.
Wala siyang pangkain, wala siyang pang ano. Buti kamo, hindi namin pinatira dun sa bahay. Nag-stay out siya. Sana magbago ka na. Kung saan ka man magpunta, magbago ka na kasi hindi naman, uh, hindi lahat ng ano, uh, nagtatago ka lang dyan.
Agad namang inireport sa Baguio City Police Office ang insidente.
Base sa initial na investigasyon, um, may uh, kaso siyang di, um, di umano sa Station three. Siguraduhin nakalock yung kanilang mga pinto, mga bintana if ever. Mag-background check din sila sa mga empleyado. So, wag din silang mag-iwan ng pera at iba pang mahahalagang bagay.
Tinutunton na ng P N P ang sospek na mahaharap sa kasong theft. Inaalam din kung paano nakalusot ang sospek sa mga gwardyang nagbabantay sa gusali. Angel Arquero, R N G News.